Kumusta, mga ka-atletiko? Third day pa lang ng playoffs pero grabeng emosyon na ang pinapakita ng mga NBA superstars dahil sa sobrang dikdikan ng mga laban. Unahin na natin ang naging gyera sa pagitan ng Los Angeles Lakers at defending champs na Denver Nuggets. Determinado ang koponan nina LeBron James at Anthony Davis na makabawi na sa pagkatalo nila noong Game 1 kung saan dinomina sila ng Nuggets. Gigil na ring putulin ng Lakers ang kanilang 10-game losing streak sa Denver. Kaya naman sa first half ay bumuhos agad ng LA. Nakapag-imbak ng 20 points na kalamangan para maitabla sana ang first round series sa 1-all. Pero biglang bumalikwas ang Denver sa pangunguna ni Nikola Jokic at Jamal Murray. Natabla nga ng Denver ang score sa 99 all. Sinubukan ni LeBron na kunin muli ang kalamangan sa pamamagitan ng open 3-pointer. Pero hindi ito pumasok. Nakuha ni Michael Porter Jr. ang bola at agad itong ibinigay kay Murray. Nakipag one-on-one si Murray sa defensive expert na si Davis at binitawan ang contested fadeaway jumper na sumakto sa ring. Dahil dyan ay nakuha ng Nuggets ang panalo, 101-99, at itinarak ang 2-0 lead kontra Lakers. Sa post-game conference ay humarap sa media si Davis. Pero dahil sa isang tanong ay bigla na lang nag-walk out si AD. Pinalarawan kasi kay AD ang nangyari sa dulo ng laro kung saan nakalusot sa kanya ang game winner ni Murray. Matipid ang naging sagot ni AD. "Jamal Murray made a shot." Pagkatapos nito ay binagsak na ni Davis ang mikropono at dumiretso na palabas ng press room. Kita na talagang inis si David dahil walang napala ang 32-point, 11 rebound performance niya na nauwi rin sa talo. Samantala, dumako naman tayo sa naging kapanapanabik ding laban sa pagitan ng New York Knicks at Philadelphia 76ers. Sa last 4 minutes ay tabla sa 94 all ang laban. Palitan lang ang naging scoring hanggang sa biglang umalagwa ang Sixers sa pangunguna ng malayong 3-pointer ni Tyrese Maxey. Nabulsa nila ang 5-point lead, 101-96. 40 seconds na lang ang nalalabi sa laro. Kung sa iba ay lista na kapag 5 puntos na ang lamang sa last 1 minute. Pero ibahin nyo ang Knicks. Nakapukol ng clutch 3-pointer si Jalen Brunson kung saan tumalbog pa ang bola sa ring. Sa inbound ay agad ding nakanakaw ng bola ang Knicks. Nauwi sa non-contested 3-pointer ni Donte DiVincenzo na hindi naman pumasok. Pero dahil sa hustle ni Isaiah Hartenstein ay nabalik ang possession sa Knicks at nakita ulit ng libreng 3-pointer si DiVincenzo at doon na pumasok ang kanyang panlamang na tira, 102-99. Natapos ang laro na Knicks ang panalo. Angat na sa 2-0 ang record series kontra Sixers. Sa interview kay Embiid ay kita ang pagkalugmok nito sa dugout at nakayuko habang kinakausap ang mga reporter. Sa kabila nito ay kumpiyansa naman siyang makakabawi sila at magagawa pa rin maipanalo ang serye. "We're gonna win this series. We're gonna win this. We know what we've got to fix. We did a better job today, so we're gonna fix it. We're the better team and we're gonna keep fighting." Sa tingin nyo, mga ka-atletiko, kayanin pa kaya makabangon ng Lakers at Sixers? I-comment mo na yan.